Hello mga sayklista, ngayon pala ay magbabike indoor trainer muna tayo. Hindi muna tayo makatakbo sa labas dahil medyo busy at may gagawin pa tayo. At medyo tinanghali na pala ako kasi nagising. Ayun, yun talaga yung pinakadahilan nun. So set up ko muna yung bike bago tayo makapagsimula ng indoor training natin. Ayun. So tara, sampa na tayo sa aking bisikleta. Simulan na natin ang ating workout dito sa bahay. So ngayon pa lang ulit ako makakapagpadyak-padyak dito sa bahay. Wala nang time makalabas o makapag-ride sa labas. At may nakalimutan pa nga ako bago ako nagsimula. Nakalimutan ko yung relo ko, kunin ko muna. Ito na nga, dito pala ako magsisimula ng 30 minutes ng aking indoor training. So tara guys, samahan niyo ako.
Ayun, sa mga cyclista, mga ano tayo ngayon, mag-rolling, roller muna. <laughs> Roller muna, ayan. Hindi tayo nakatakbo dahil hindi pa tayo aalis. Minihintay pa tayo. Sulitin natin yung oras. 30 minutes lang dito sa indoor trainer natin. Roller. Yun. So 30 minutes lang muna tayo. Kahapon nakatakbo tayo ng 5 kilometers easy pace. Dahil kakabalik pa lang natin. <laughs> Hiningal ako. Dahil kakabalik pa lang natin ulit. After 2 months. Eto, mag-cross training tayo. Hindi puro takbo. Maganda rin tong cycling sa pag nagmamarathon. Ganun. Kasi si Kipchoge nga, di ba? Gumagamit na ito. Kaya kailangan din natin. Pero hindi naman tayo ganun kalakas. Kasi hindi naman tayo makapag-focus ng pang-race talaga na katawan o pagiging ano lang, wellness lang ba? Maging athlete ka lang. Ayun. At least maalagaan lang natin yung sarili natin mga cyclista. Huwag natin pababayaan. Ako kasi, pabayaan ko na. Lumaki ako. Yung bumababa na ako noong December, ngayon lumaki. Dahil hindi na nakakapag-workout dahil busy. Hindi na tayo nakakapag-bike sa labas dahil nga may marami tayong ginagawa sa umaga. So, yung time na pwede nating makuha dito sa bahay, wala naman tayo masyadong ginagawa. Lalo 30 minutes lang. Pwede na to. Ayan, pinagpapawisan na ako agad. Mas pinagpapawisan ako dito sa indoor trainer kaysa sa labas. Kasi malamig sa labas. Dito wala masyado. Electric fan lang. Ganyan lang. Pero hindi siya masyado ganun ka lamig. Lalo na mainit yung panahon ngayon. Hindi tayo nakapag-run kanina umaga. Pag tumakbo na tayo ngayon, medyo sobrang init. Time check tayo ngayon, alas 8 na. 8:30 ng umaga. Yan. Medyo masakit na yung araw. Kaya ano muna tayo? Bike-bike muna tayo dito sa loob.
30 seconds to go. 30 minutes tayo. Grabe pawis ko. Hindi ko to nakuha pag nag-jogging ako sa labas. Pawis. Okay. Stop tayo. Stop na tayo. Let's go. Sa 30 minutes. <sighs> Pagod. Ay, kakapagod. Ay, 30 minutes lang ngayon. Kahapon, 5 km. Bukas subukan natin tumakbo. Sana maka 10 km tayo bukas. Pilitin natin kung kaya ng oras. Pero ngayon, ito muna. Ito muna yung kaibigan natin. Tagal-tagal din kami din nagkasama. Ngayon lang kami nagkasama ng aking Orbea. Diba? Ay, puro alikabok na yan, di napupunasan. <laughs> Ayun, oh, shout out pala, Palaboy. Sheesh, pengi ulit sticker, Palaboy. Yan. Di na natin nagagamit ang ating bike. Dito na lang sa bahay, di na kami nakakagala. Ayun. So, ngayon mga cyclista, hanggang dyan muna. So, hanggang sa susunod na ating mga workout ulit. Let's go!